Namataan ang tatlong mag-anak na agila na naninirahan sa bundok Mingan na bahagi ng nasasakupan ng gabaldon, Nueva Ecija. Ang mga agilang ito ay natagpuan ng grupo ng mga botanist ng haribon Foundation, isang organisasyon na pangunahing tumutulong sa pangangalaga ng kalikasan. Ito si Gabi, isang juvenile o batang agila. Gabi ang ipinangalan sa kanya dahil mula ito sa bayan ng Gabaldon. Siya ang unang nakita ng mga taga-Haribon Foundation noong February 2014 at hindi nagtagal ay namataan din nila ang mag-asawang agila. Pinaniniwalaan ng mga nakatagpo na isang pamilya ang mga agilang ito. Sa aming pagtungo sa Gabaldon, aming nasaksihan ang paglipad ng sinasabi nilang agila.
Makikita na Philippine Eagle dito sa Gabaldon ay a minimum of 3. Kasi nakita ko yung parents niya, tapos si Gabi mismo yung juvenile. So, counting the parents, so it's a pair, so 2. Tapos si Gabi, which is 3. So minimum lang yon. Hindi pa natin alam kung ilan yung total capacity ng bundok ng Mingan na pwedeng gamitin ng Philippine Eagles para sa kanilang breeding.
Kahit masama ang panahon ay para itong nakikipaglaban sa hangin. Pinamalas nito sa amin ang bilis at taas ng kanyang paglipad. Upang mapangalagaan ang mga agila, mas pinatindi pa ngayon ng Department of Environment and Natural Resources, haribon Foundation at local government ng Gabaldon ang pagbibigay proteksyon sa Mount Mingan na siyang pinaglulugaran ng mga agila. Ayon kay Mayor Rolando Bue, magtatalaga umano sila ng mga bantay gubat na siyang mangangalaga at magbabantay sa kagubatan.
Una ay hinihingi natin ang tulong ng Haribon Foundation at ng DENR, no? Maglalagay tayo ng mga bantay gubat upang masiguro natin na mapapangalagaan yung ating Mount Mingan na ito po ay mapagbuti pa at na maisaayos natin para hindi ito iwanan ng ating tinatawag na Philippine Eagle.
Sa ginanap na 64th Foundation ng Bayan ng Gabaldon at kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan noong June 12, pinakatampok sa kanilang programa ay ang pagbibigay kaalaman sa mga mamamayan na kailangan pangalagaan ang mga agila at ang bundok na kanilang tahanan. Panawagan din ng Haribon Foundation na huwag hulihin ang mga naturang ibon.
Patuloy natin protektahan ang mga kagubatan na siyang tirahan ng Philippine Eagle. Dapat patuloy siyang protektahan, huwag natin ho siyang hulihin. Kung meron kayong makita, ipag-alam sa DENR o kung nandito sa Gabaldon, dito sa LGU ng Gabaldon, para sila po ang mas makakaalam kung anong gagawin.
Dahil sa kasalukuyan, ang mga agila ay nabibilang na sa pinakananganganib mawala na species sa buong mundo. Ang panghuhuli, pagsira sa kanilang tirahan gaya ng pagtutroso at pagsunog sa kagubatan ay ang siyang dahilan ng mabilis na pagkaubos ng ating pambansang ibon.
Sa Pilipinas, tinatayang nasa mahigit 500 na lamang ang nabubuhay ng mga agila. Mabagal ang kanilang pagdami at halos makalbo na ang mga kagubatan na siyang kanilang tirahan. Kaya nanganganib na mawala ang kanilang uri. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Juanet Vergara.